Ika-54 na kabanata sa pagpapatuloy. Nakatingin si Lady Yeon sa ating bida na sinasabi niya sa kanyang sarili na naaalala daw niya sa kanya si Baek Sangwon. Lalo na daw siyang nagiging katulad ng kanyang lolo. Dagdag pa niya na baka daw kaya siya madaling maimpluwensyahan ay dahil sa impluwensya ng landscape painting noong siya ay bata pa. Huminga ng malalim si Lady Yeon at sinabi pa niya sa kanyang sarili na pero hindi siya dapat maging katulad niya. Si Baek Sangwon ay may isang palaboy na kaluluwa. Nang biglang lumabas ang isang babae na sinasabi na ang Chancellor daw ay handa nang makita daw sila. At sila daw ay sumunod sa kanila. Na napalingon naman ang ating bida at si Lady Yeon. Makikita ang sulo na nakasabit sa dingding. Na sila ay naglalakad paibaba na napasabi sa kanyang sarili ang ating bida na patungo daw sila sa ilalim ng lupa. Halatang may kabulukan daw sila. Bumukas ang pinto na sinabi ng babae na Lord Chancellor, kasama na daw niya ang mga bisita. Na sinabi ng matabang lalaki na maligayang pagdating. Narinig daw niyang siya ay may bitbit na Night Glow Gem. At umupo na sila na inilapag ng ating bida ang Night Glow Gem sa lamesa. At sinabi ng matabang lalaki na sila daw ay mangyaring mapanatag. Dagdag pa niya na maaari daw ba niyang makita ang gem? Na sinabi ng ating bida na heto na. Na nakangiti ang lalaking mataba na hahawakan ang Night Glow Gem na sinasabi na hindi kapani-paniwala. Na ito daw talaga ang Night Glow Gem. Na ibinababa ng lalaking mataba ang kanyang kamay. At pagkatapos ay hinila niya ang isang tali na tila ito ay isang hudyat. Na sinabi sa kanila nito na ito daw ay isang kayamanan sa gitna ng mga kayamanan. At ito daw talaga ay napakakamangha. Na napangiti naman ang ating bida sa kanyang ginawa na napasabi sa kanyang sarili na napakahusay daw ng kanyang ginawa. Dagdag pa niya na tiyak daw na nagtrabaho siya ng mahabang panahon sa isang sugalan. Na sinabi ng matabang lalaki kay Lady Yeon na hindi daw naman ito gaanong kalakihan. Sige, magkano daw niya gustong ibenta ito? Na tumugon sa kanya si Lady Yeon na hindi pa daw sila sigurado tungkol sa halaga nito sa ngayon. Paano daw kung gumawa ang Chancellor ng panimulang alok? Na tumugon ito sa kanya na may pawis sa dalawang matambok na pisngi na ito rin daw ang unang pagkakataon niyang makipagtransaksyon sa Night Glow Gem. Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na ngunit bilang mga panauhin, magiging kahiyahiya daw na pangalanan ang presyo muna. Kaya't ang pinakaangkop daw na bagay ay para sa kanya na ipahayag ang kanyang presyo. Na sinabi ng matabang lalaki na si Chancellor na nandito na daw ang tsaa. Mag-relax daw muna sila at talakayin ito habang umiinom ng tsaa.
Na isa-isa na nitong sinalin ang tsaa sa bawat tasa. Na nakangiting pinagmamasdan nito ng ating bida. At pagkatapos ay hawak ang tsaa na sinabi ng matabang lalaki na sige, nandito na ang pinakamasarap na tsaa para daw sa kanila. Mangyaring mag-enjoy daw sila. Na tumugon naman si Lady Yeon at sinabi na salamat daw. Habang hawak ang tsaa ng ating bida ay tumatawang sinabi nito na saglit lamang daw. Na napatingin naman si Lady Yeon at si Jo Mujay sa kanya na may pagkagulat. Na sinabi ng ating bida dahil daw ito ang pinakamasarap na tsaa, magpalitan tayo ng tasa at uminom. Na napasabi ang Chancellor na ha? Ano daw ang ibig sabihin niyan? Na iniaabot ang hawak na tasa ng ating bida na sinabi niya na inumin daw niya ang kanyang tsaa. Na pinagpawisan naman si Chancellor na nagulat at sinabi na sa tingin daw niya nagkaroon daw dito ng hindi pagkakaunawaan. Na napatingin sa kanilang tsaa si Lady Yeon at si Jo Mujay habang naiinis. Na napasabi pa na hindi daw ito maaari. Na hinugot ng ating bida ang kanyang espada. At pagkatapos ay hiniwa niya ang kisame. Na mapapakinggan ang hiyawan sa sakit ng tinamaan nito. Na hindi naman makapaniwala si Chancellor na ito ay nahalata ng ating bida. Na makikita ang duguan ng mga asasin na nagtatago sa ibabaw ng kisame na wala ng
buhay. Na ang mga dugo nito ay pumapatak na sa sahig. Na napatingin si Lady Yeon at si Jomuja na sinasabi na lintik. May mga asasin daw na inihanda sila para sa kanila. Na napasabi naman si Lady Yeon na pinalano daw ba nila ito. Na tinitigan ng ating bida si Chancellor at sinabi sa kanya na alam daw ba niya. Ang pinakakinainisan daw niya ang mga taong gumagamit ng lason bilang kanilang pangunahing sandata. At biglang naglabasan ang mga asasin sa likod ni Chancellor na sinasabi nito na ano pa daw ba ang ginagawa nila. Hulihin daw silang lahat. Na mabilis na sumugod ang mga ito na mabilis namang pumunta sa harapan ni Lady Yeon ang ating bida na sinabi niya na silang dalawa daw ay manatiling nasa likod lang daw niya.
Na mabilis na gumamit ng Windfury Palm. Na nagtalsikan ang mga asasin na napabalik sa ere na ang mga ito ay dumadaing ng sakit. At pagkatapos ay inatake niya ang isa na hiniwa niya sa katawan. Na pinagpapawisan si Chancellor sa kanyang nakikita na napasabi sa isip na paano daw niya madaling natalo ang mga mandirigma ng Golden Dragon's Land of Abundance na mga maestro rin ng gango. Natalo na ng ating bida ang mga asasin at si Chancellor na lang ang natitira na ito ay naiinis na hindi makapaniwala na nakatingin sa ating bida. At pagkatapos ito ay tumakbo habang sinasabi sa kanyang isip na siya daw ba ay isang Supreme Master. Buwisit! Na biglang mabilis siyang hinarang ni Lady Yeon ng kanyang espada sa leeg.
Na sinabi niya na saan daw niya balak pumunta. Na napasabi ito na maawa daw siya. Pakiusap, huwag daw niya siyang patayin. Na sinabi naman sa kanya ni Lady Yeon na anong ibig mong sabihin? Hindi kami mga magnanakaw. Ikaw ang magnanakaw na handang pumatay sa amin. Na makikita ang muka ni Lady Yeon na nilakihan siya ng kanyang mata na sinabi pa niya na, pero higit pa riyan, sabihin mo sa amin ang totoong halaga ng Night Glow Gem. Na pinagpapawisan si Chancellor na makikita ang kanyang muka na sinabi pa ni Lady Yeon sa kanya. Nakarapat dapat kaming mabigyan ng kabayaran sa muntik na naming ikamatay. Na napatingin siya sa ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na tama daw ang hula ni Wu Moon. At sinabi niya na siya na daw ang bahala sa kanya mula rito. Na nakatingin sa kanya ang ating bida na nakangiti na tila sumasang-ayon. Makikita ang labas ng gusali. Na sinabi sa kwento habang silang dalawa ay magkaharap sa isang maliit na lamesa na kumuha daw si Yeon Si Hyun ng kontrol kay Gomudong at sinuri ang lahat ng kanyang mga yaman. At bilang isang leader sa kanyang sariling karapatan, nagawa ni Yeon Si Hyun na malaman ang mga yaman ni Gomudong at madaling matukoy ang anumang kasinungalingan na sinubukan ni Gomudong na ipakita.
Na nakangiti ang ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na ang pagtingin daw sa kanya ng ganito ay talagang nagpapabatid kung gaano siya kahalaga. Na napatingin sa gilid si Chancellor na mukhang may tinatago siya roon. Na nang ito ay mapansin ng ating bida na napasabi siya sa kanyang sarili na ngunit ang taong ito daw ay tila mas aware sa kanya sa kabila ng maraming ari-arian niya na kinuha. Na napatingin din siya sa gilid na sinabi pa niya sa kanyang sarili na ngayon na naisip daw niya sa tuwing naglalakad siya dito. Napatuloy pa din na nakatingin ang Chancellor sa gilid na pinagpapawisan. Na nanlaki ang mata ng ating bida. Na mabilis siyang napalingon sa kanyang likod. At nakita ang painting na larawan sa likuran niya.
Na ito ay tinanggal niya at sinabi na ang masamang taong ito. Ito daw bang painting na ito ay mayroong daw bang isang bagay dito? Na nagulat si Chancellor at napasabi na oo. Ay hindi pala. Huwag daw dyan. Na makikita ang isang lihim na bukasan. Na hinila ito ng ating bida at nakangiting sinabi na alam daw niya na tiyak na mayroong isang bagay dito. At isang pintuan ang makikita. Na ito ay biglang bumukas. Na nakangiting sinabi ng ating bida na iniisip daw niya kung ano ang nasa loob nito. Na sinabi naman ni Lady Yeon na ito daw pa ay lihim na daanan. Na napatayo naman ang Chancellor na hindi makapaniwalang sinabi na walang anuman daw na bagay dyan. At ito daw ay isang maamoy at maduming lugar. Masisira lang daw ang kanyang mood sa pagpasok dyan. Na sinabi ng ating bida sa kanya na makikita ang mata na tumahimik daw siya at sumunod na lamang. Makikita ang paikot na hagdan pababa na sinabi ng ating bida na ano daw ito. At dito na po nagtatapos ang ika-54 na kabanata.
Ika-55 kabanata sa pagpapatuloy. Naglalakad na sila paibaba. Na sila ay makikitang tumitingin sa paligid. At sila ay nakapababa sa pinakang ibaba. Na naririnig ng ating bida na 200 niyang, na sumagot ang isa na kung ganun siya daw ay magbebit ng 300 niyang. Na ang isa naman ay sinabi na siya daw naman ay 350. Na nang sila ay nakapasok tumambad sa kanila ang subastahan ng mga taong ibinibenta. Na napasabi pa ang isa na lintik. Kung ganun siya daw ay magbebet ng 450. Na sinabi naman ng isa na ano daw ba ang nangyayari, siya daw ay magbebet ng 500 niyang. Na makikita ang mga bata na nakakulong na sinabi pa ng lalaki na mayroon daw silang mga dekalidad at talagang batang produkto ngayon. Pumili na daw sila ayon sa kanilang gusto. Makikita ang tatlong lalaking ito na sinabi ng isa sa gilid habang tumatawa na 200 para daw sa babae. Na sinabi naman ng nasa gitna na 300 daw naman sa kanya. Na sinabi ng isa naman sa gilid na siya daw naman ay 400. Na nagulat si Lady Yeon at napasabi na ito daw ay isang slave market. Na naglalabasan naman ang ugat sa muka ng ating bida sa galit na sinabi na ito daw ay hindi maaari. Tumingin si Lady Yeon sa Chancellor at sinabi niya na bagaman ang pagkakaroon ng mga alipin ay hindi labag sa batas, ang mga pamilihan ng alipin tulad nito ay hindi itinuturing na legal ng Estado. Lalo na't ito ay matatagpuan sa isang napakasikretong lugar. Tiyak na narito ang mga pinakamataas na miyembro ng gobyerno na ayaw madiskubre ng sinuman. Na makikita ang mata niya na patuloy sa pagtitig kay Chancellor na sinabi pa niya na legal ang kalakalan ng mga alipin. Kaya ano ang kailangan para dyan? Ito ba ang lugar? Ang lugar kung saan ikaw ay nanghuhuli ng mga tao at binibenta sila. Na makikita ng muka nito na pinagpapawisan. At pagkatapos ay hinawakan siya ng ating bida sa kuhilyo at sinabi niya na kung tama daw ba ang sinasabi niya. Na tumugon. Ito na sinabi sa kanya na pakiusap, maawa ka sa akin sa pagkakataong ito. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng aking ari-arian kapalit nito. Hindi, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng meron ako. Anong masasabi mo? Na nanginginig ang buong katawan sa galit ng ating bida na sinabi niya na lintik ka. Paano mo nagagawa ang ganitong mga hindi makatuwirang bagay? Hindi ito mapapatawad. Na malakas na sumigaw ang ating bida na sinabi na kayong mga walang hiya at masamang tao na andito. Na ikinagulat ni Lady Yeon na napatingin sa kanya. Na makikita ang bibig ng ating bida na gumawa ng Screaming Fury. Na sinabi sa kwento na ito daw ay maihahambing sa Lion's Roar ng Budismo, ang advanced technique na ito ay may mga ugat sa maagang Taoismo.
Sa pamamagitan lamang ng kanyang tinig, maaari nitong itulak ang puso at kaluluwa tungo sa katapusan nito at magdulot ng panloob na pinsala sa nakikinig. Na ang mga taong ito ay napatakip ng tainga sa lakas ng sigaw ng ating bida. Na nagulat din ang mga slave habang ang mga bumibili sa kanila ay nakaluhod takip ang kanilang tainga. Na sinabi ni Jo Mujay sa kanyang isip na kamangha-mangha. Sa pamamagitan daw ng pinakamataas na antas ng konsentrasyon, nagawa ni Wumuon na pigilan kami at ang mga bata mula sa anumang pinsala. Na gumamit pa siya ng palm technique upang wasakin ang lugar na sinabi pa niya na kung nais daw nilang mabuhay, umalis daw sila sa lugar na ito agad-agad. Nakatakip pa rin sa tainga ang isang ito pati na ang isa sa likod na sinabi pa na nawawasak na daw ang lugar kay tumakbo na daw sila.
Tumakbo ang mga ito na sinabi pa na dito daw ang daan. Na napasabi naman ang isa hawak ang biniling bata na buwisit. Na mabilis na tumakbo ang ating bida papunta sa lalaking may hawak na alipin na malakas niyang pinalo ang kamay nito sa pagkakakapit sa bata. Na sinabi ng ating bida sa kanya na palayain ang lahat ng mga binili mo dito bago umalis. Napasabi ang lalaki na buwisit. Na lumingon ang ating bida na sinabi niya na Chancellor, palayain
ang lahat ng nakabihag at huwag nang magtayo ng ganitong negosyo muli. Na nagulat ito at napatingin sa ating bida na pinagpapawisan. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida na ngayon, malaya na kayo. Ang lugar na ito daw ay hindi na dapat muling magbukas. Na maiyak-iyak namang sinabi ng mga bata na salamat daw. Na naiinis pa din ang ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na mayroong daw talagang ganitong kasamaan sa mundong ito. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang Palm Emperor ay mayroong naliligaw na kaluluwa. Dahil ang ganitong kasamaan ay hindi kailanman lubusang mabubunot. At pagkatapos ay nagulat ang ating bida nang may maramdaman siyang isang kye. Na napatingin siya sa isang kulungan kung saan niya ito nararamdaman. Lumapit siya na makikita itong madilim. Na pinagmamasdan ito ng ating bida. Habang siya ay papalapit ng papalapit. Na makikita ang isang taong nakakadena sa loob at ang mga nagbabantay na wala ng buhay. Na makikita ang muka nito na nangangalit ang mga ngipin. Na makikita ang ating bida na hiniwaan niya ang bakal na kulungan. Ngunit hindi man lang ito nagasgasan. At pagkatapos ay nilagyan niya ng dilaw na aura ang kanyang espada na tinatawag niyang Fiery Spirit Sword. Na napasabi siya sa isip na hindi daw ito ang pangkaraniwang bakal na rehas. Na nagulat naman si Lady Yeon at napasabi na gold-colored Fiery Spirit Sword. Na napasabi naman si Jomuja na ito daw ay hindi kapanipaniwala. Na madali lang hiniwa ng ating bida na may dilaw na enerhiya na espada ang rehas na bakal. Na napasabi si Chancellor na hindi daw ito maaari. Hindi mo maaaring palayain ang masamang taong iyon. Dagdag pa niya na siya daw ay isang demonyo. Isang hayop. Papatayin niya tayong lahat.
At lahat daw ng mga tauhan niya na nagtangkang pakainin siya ay pinatay. Na lumapit ang ating bida sa taong nakatali ng bakal. Na ito ay parang hayop na mabangis na nakatingin sa kanya habang papalapit siya. Hiniwa ng ating bida ang kadenang nakatali sa kanya habang sinasabi
na nakikita kong nahulog ka sa bitag ng demonyo. Dagdag pa niya na magkakagulo daw sana ng todo kung naiwan siya sa ganitong estado kahit kaunti pang sandali. Na makikita na natanggal na ang nakataling kadena sa kanyang braso. Pero ito pa rin ay patuloy sa pangangalit ng kanyang ngipin na nakatingin sa ating bida. Na ito ay mabilis na tumalon at biglang nawala. Na nagulat si Lady Yeon na napasabi na siya daw ay nawala. Dagdag pa niya na wumuon mag-ingat daw siya. Habang nakatayo ang ating bida ay sinabi niya na natutunan daw niya ang Gate of Hell technique. Ang Gate of Hell. Ang teknik na ito ay espesyalidad ng pangkat na kilala sa mga pagpaslang at pagpatay. At kilala sila lalo na sa paggamit ng Death Blow Sword kasama ang kanilang sining ng pagtatago. Na naglabas ng enerhiya ang ating bida na pinakiramdaman niya ang babae. Na makikita rin ang muka ni Ju Mujae at Lady Yeon na pinakikiramdaman ito. Na inimulat ng ating bida ang kanyang mata na sinabi niya na siya raw ay paparating na. Na agad niya itong siniko sa likod na ito, ikinatalsik niya. Na ito ay nakatingin sa kanya habang pabagsak. Na ibinalik na niya ang kanyang espada sa kaluban na pinagmamasdan niya ang babae. Na ito ay gagamitan niya ng palad. Na ito pala ay pinatulog lang niya. At pagkatapos ay pinagaling niya ang mga sugat nito na sinasabi pa niya sa isip na bagaman kaya kong ayusin ang problema sa bitag ng demonyo, ang kanyang mga panloob na pinsala ay nangangailangan ng higit pang paghilom.
Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na plano daw ba niyang dalhin siya kasama niya. Na tumugon ang ating bida sa kanya na hindi ko siya masyadong natulungan, kailangan nating makuha ang tulong na kailangan niya. Na sinabi sa kanya ng Chancellor na lubos akong magpapasalamat kung maaalis mo siya sa aming mga kamay. Na naiinis silang napatingin sa kanya at sinabi ng ating bida na hindi lang siya, kukunin din namin ang kayamanan mula sa iyo. Dagdag pa ni Lady Yeon na kung tatanggi daw siya, iulat ka namin.
Sa opisina ng Golden Dragon's Land of Abundance para sa pagpapatakbo ng iligal na pamilihan ng alipin. Na nanginig ito sa takot at napasabi na buwisit. Makikita ang labas ng gusali. Na sila ay lumabas na mula rito. Na sinabi sa kwento na sa pagtatapos daw ng araw, nagawang makakuha ni Lady Yeon si Hyun ang napakalaking yaman. Hindi daw maihahambing sa kanyang mga araw sa Noble Lee Merchant Corp. At dahil malaki daw ang naitulong ni Wu Muon sa pag-secure ng yaman na ito, napagpasyahan ni Lady Yeon si Siyeon na ibigay sa kanya ang kalahating bahagi ng bagong Noble Lee Merchant Corp na kanyang itatatag. At dito na po nagtatapos ang ika-55 kabanata.